Fan meet ni Park Seo-Jun, dinagsa ng mga Pinoy. Alamin ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Labis ang katuwaan ng South Korean actor na si Park Seo-Jun matapos na dagsain at mainit na i-welcome ito ng kanyang Filipino fans nang magkaroon siya ng fan meeting sa mga ito. Sa pamamagitan ng kanyang interpreter, sinabi ng singer na nasorpresa siya nang dumating siya sa airport kung saan masaya-masaya daw siya dahil sa mainit na pagtanggap sa kanya. Huling pumunta ng bansa si Park noong 2019 bago mag-pandemic para sa isa ring fan meet na inorganisa ng kanyang ini-endorsong local clothing brand. Sinabi pa nito na sa tuwing bibisita siya sa ibang bansa, excited siya lagi dahil mabibisita niya ang kanyang fans at makakaharap niya ng personal ang mga ito. Hindi raw niya makakalimutan ang mga mukha ng kanyang fans lalo na kapag first time niyang ma-meet ang mga ito at first time din siyang ma-meet ang mga ito lalo na kapag magsasabi na sila ng goodbye at until next time. Si Park ay sumikat sa pamamagitan ng kanyang mga lead roles tulad ng Itaewon Class, What's Wrong with Secretary Kim at Fight for My Way at sa mga pelikulang Midnight Runners at Divine Fury. At yan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.